Dahil sa matinding epekto ng Bagyong Carina na pinalakas pa ng habagat, isinailalim na sa state of calamity ang ilang lugar sa bansa kabilang na ang Metro Manila.
Utos ni Pangulong Marcos sa mga ahensya ng gobyerno, tutukan ang mga apektado ng pagbaha. Sa Quezon City, mahigit 14,000 na pamilya na ang inilikas, kabilang na ang mga namamalagi ngayon sa isang evacuation center sa Katipunan. May report si Von Aquino.
Inabot ng hanggang bewang na baha ang labas ng San Antonio Elementary School na evacuation center ng Barangay Katipunan, Quezon City. Bagaman humupa na ang baha pasado alas 6 ng gabi, hindi pa rin binuksan ang kuryente sa evacuation center, kaya naman nagtiyaga sa dilim ang mga evacuees. Kwento ng ilang evacuees, ang ilan sa kanila ay nakatira sa tabing ilog. Ang mga mister daw nila ang nagbantay sa bubong ng kanilang mga bahay para bantayan ang kanilang mga gamit. Uuwi na lang daw sila kapag humupa na ang baha, pero sa ngayon, tiis-tiis muna. Nabasa rin ang sahig ng court kung saan unang itinirik ang mga tents ng mga evacuees. Kaya naman inilipat sila sa stage at sa ikalawang palapag na classrooms. Mula rito sa Quezon City, Von Aquino nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Huwag magpahuli sa mga balitang dapat ninyong malaman. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.